Good day mga koy, it's your boy JOEWHEELZ motovlog. And our videos for today, ipapatingin ko lang sa kasa itong motor dahil parang tabingi yung manibela. Pag straight mo yung gulong, ayan, tapos pagdating dito, ito parang nakatabingi. Dito siya nakapoint. Dito siya nakapoint. Manibela. Ayan. Konti lang naman yung diferensya pero pag nagda-drive kasi ako parang tabingi. Ayan, no? Kasi nakaganyan ako eh. Ayan. Hindi ko alam kung yung ito ba yung tabingi o yung itong manibela. Papacheck ko muna sa kasa mga koy. Ito pa yung ibang anggulo mga koy. Ayan. Ayan, no? Tabingi talaga siya. Oh. Ayan. Sa gulong, straight naman. Sa gulong, okay naman. Dating dito, ayan. Ito siya nakaturo. Dapat pag ganyan, diretso ko. Ayan. Tapos yung gulong, ayan, tabingi na oh. Ayan, tabingi. Ayan siya oh. Tabingi talaga. Ayan. Ganun ko siya. Ayan. Dito, oh, straight na siya. Ayan. Ayan, i-check ko muna. Ay, ay, ay.